Oops! Bago yan, ito ang ating panibagong video na naman.
Hello guys, welcome to my vlog. For today's video guys, mag-ano kami. Kasama ko mga puslitoy, ano. Yan.
Matinaw lagi na na.
Johnny Boy.
Mikas-mikas kami ya.
<laughs> Yan guys, lilipat namin yung panel doon.
Ito.
Kasi ano na, hindi na siya naaarawan doon, no.
Ito yung nagpapalakas sa akin.
Yan.
Boysin. <laughs>
<laughs> Tamang video lamang, video-video lang. Ayan. Yung isang kasama ko guys, naglalaro na lang, ayan oh. Ayan oh, ayan. Manuela.
Naglalaro, nagka-corner.
Ang isa nagbibideo rin. TikTok daw siya.
Guys, andito naman sa materials. Si
Hello!
Materiales, si Pilo, si
Tingge! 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 Meron.
Emmanuel. Yeah. Nag-isisitap sila ng ano ng solar panel.
Solar panel. Panel.
Ta siyempre, di mawawala si Johnny Boy. <laughs> Ngayon, andito kami sa tuktok ng bubong.
Ngayon.
Ito, oh.
Arayat.
Ayun. Okay. Ngayon, ayan na. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Materiales.
Nagmikos-mekos. Ay, di.
Dandaan lang tayo dito kasi.
Yaman sa'yo, Sir J.
Okay. Ito siya.
Ha? Ito guys, oh, nagmekos-mekos.
Daw. Ayun. Nag-aano pala siya ng kuan.
Lilipat kasi namin to doon, no, sa ano kasi ganitong
Oh. Ato si Pilo nagbaba oh. Okay.
ganitong oras na kasi wala nang init dito, kaya lipat namin yung panel.
Oh. Oh.
Tingge! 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 <laughs>
<laughs> Amo ka lagi magkasam ko nagkangkuhan. Alright.
Alright? Ang galing.
<laughs> Ayon si Emmanuel.
Ang galing.
Ang galing. <laughs> Sulipin natin yung sila ano, Yaya Nora, Yaya Milda, ayun. Kumakain ng tayabong.
Tayo ng balot.
Tayabong. <laughs> Pinagalitan ako, sana di na lang ako nagpakita doon. <laughs> Parang na-strict ako nito ah. <laughs> Na-strict ang aking pagka-video ah. Pinagalitan ako, sinudip ko lang. Ano masasabi nyo doon guys? May isa bang <laughs> nagbibideo ay pinagalitan? Marami ano? Ah, marami. Sige. Ayan pala, may bisita tayo. Andon. Ching! Okay. Malayo siya, malayo. Dito lang tayo balik.
Ah, guys, nahirapan kami guys sa kalisod.
Oh. Ayan.
Tingge! Tingge! Tingge!
<laughs> Oh, ang saya na, di ba? Ang saya namin dito kahit ano lang.
Siyempre, kilala mo naman ang papa mo.
Oh, masaya nga. Masaya nga. Oh, andito si Manuel. Tingnan natin si Emmanuel. Guys, ayun. Ang sarap ng buhay. Oh, may indong-indong pa na pinapatungan. Indong-indong. Ups, okay. Ayun, may pasagka na tayo na ano. Ayun. Chewing.
Ayun, okay.
Ang galing! Nagsugat-sugat. Alright. Tutok. Focus muna tayo kay ano, materialis, guys. Alright. Ayan siya.
Ang galing.
Ayan siya. Ayun.
Kita ka na special tools.
Alright. Ayun na pala si Pilo. Paakyat na siya.
Social.
Yun. Yun. Yun.
Kaya ko kami sa Makati.
<laughs> Ginaano na yung banner sa solar. Yun. Yun. Oh, tingnan mo ho, si Materialis. Kala mo kung si parang
Ano na, mungi-mungi pa.
<laughs> parang minyat yung ano niya, no. Okay, hindi natangkas ni Pilo, hindi natangkas.
Parang niya.
Parang minyat. <laughs> Alright, isa na lang yung kulang sa amin dito, yung si ano, si pangalan ni Jerome, si Moreno Igali. Ano siya sa waiting shed, nagmikos-mikos doon, no? Doon, no? Doon. Yan, nakita niyo yan. Yan, dyan. Diyan siya nagmikos-mikos. Yay, katinaw guys ang kamera sini, oh. Ayo, gali kun isom kay klaro-klaro. Ah, yes. Ang paligid naman natin ay ipapakita sa inyo kung ano ka ganda yung paligid dito sa Blackstone.
Pero sa kan jogala ito na right na sa motor mo na dito.
Yun, ang Blackstone.
Parang dito kanina dito sa ako.
Ayun.
Sabi niya ko kapag kita ko sa ano ano. Pagtanggal ka sa oras. Malayo.
Kaya daw na. Ano dito? Ay, pag tumaki dito, orang pinako.
Ala, nagalit sa materialis. So, tignan mo. <laughs> Ang galing. <laughs> Tignan mo sa materialis. Oh. <laughs> Nagsisermon siya, pero sa ano lang niya.
Opa!
Ayan. Biglang nasinita ko. <laughs> Ayan, alright, namaya again.
Galing.
Ang galing.
Ay.
Ay! May maruya kami din naka-open.
Cut na lang ito.
Cut na lang yun.
Edit na po. Piso na pa na akong dabarkads ito. Nagtangkas, naglukso.
Ay, lulukso.
Na. Ale!
Ay! Maruya! Ay, ka na!
Tanghugot lang siguro.
Ano daw? Pinasok ko. And the malanda place of the night. Ay, banda.
Dire.
Ha? Hindi. May pasok. Di na.
Dire na. Dire.
Oo.
Waman pa.
Oh, dili na pagkari. Mga na tumba man. Ay,
Bugdaw pa ka na. Gamay lang.
Sarig.
Na. Dire. O dire. Tancho. Masih kumapos. Dire.
Iya. Hindi na.
Dire.
On the night has come.
Dire ba ito?
Hello guys. Oh, ang gwapo mo.
Ang gwapo-gwapo ko guys.
Ang gwapo-gwapo nila guys.
Kilala mo naman ang papa mo. Pa.
<laughs> Jerome TV.
<laughs>
Pilo TV. Gamay na Pilo.
Hoy, wala pa ako na ano.
YouTube.
Opa.
Ano pa ako, na kulurom pa. Pabata sa naton ano, special tools.
Kolorum pa.
Oh, ito gali sa idalim.
Opa.
O pagang ng style.
Wala pa ako na ano.
YouTube. Kolorum pa nay.
Wala ko karinyo.
Okay, let's go.
Yo, maubos ang
Oh. Kahoy man lang sa dalom.
kahoy lagi. May ako na mahugot.
Nahirapan sa kalisod.
Malapit na sila matapos guys. Mahirap sa kalasod.
Malapit na matapos. Ang gwapo-gwapo ko.
Malapit matapos.
Pilingon. <laughs> Eh, dagdagan na naman. Galit naman si boss.
Gulat ka na. Busog ka pa nga, gutom ka agad. <laughs>
<laughs> Yo,
Oh.
So?
Ah, galing.
Ay mga kaibigan, pa-comment man din na kung tama ba itong ginagawa namin. <laughs>
Ang galing. Hindi pa. Ito pa.
Pa-shout out ha, kung tama ba itong ginagawa namin. Comment lang, huwag kayong mahiya.
<laughs> Walang iya.
Comment lang kayo, huwag kayong mahiya.
Okay? Okay.
Oh, oh, kon nga di ka
Sa ano yun, dito?
Kalak.
Kaya ba nasad ni? Pat ba yan? Ang galing.
Ang galing niya.
Comment lang kayo ha, kung tama itong ginagawa namin ha. Parang awa niyo na.
Diba sa dito?
Ade. Ade. J, ade, J. Pa-shout out.
Shout out. Shout out. Unog na ni. Let's go. Let's get it on.
Ito ha, mga friend.
Mga friends, benefits.
Mga friend ko.
Mga friendship.
Tama pa itong ginagawa namin ha. Pa-shout out na lang.
Shout out. Ala, roya man ni G.
Kalaba didi.
Sige, sige.
Sibog na ba?
Da.
Pa-shout out. Shout out. Shout outs.
Da, da, da. Sige, atras pa ka na gamay. Up. Pantay na?
Ta, kung parehas ng laba, saan yun?
Pantay na ini, ini.
Laba siguro na. Kita. Laba na.
Pakade.
Sige.
Oh. Ano na? Bubo man na sa imo. Bubo man ka sa imo.
Kaya.
Bye. Baka mabash kita.
<laughs> Bakit mubo? Bakit mubo?
Bakit minubuan mo?
<laughs>
Hoy, dyan sa mga basher namon ha.
I love you.
Magsabi lang kayo rin <laughs> kung tama ba itong ginagawa namin. <laughs> Huwag kayong mahiya.
Magtanong.
Huwag mahiyang magtanong.
Huwag kayong mahiya ha.
Full storage na.
Kasi uso na ngayon ng mga basher eh. <laughs>
So guys, matatapos na. Ayan.
Oh, nakiya mo ulit nagpupusan.
You know.
Ay, sorry po.
Sorry.
Oh, mga basher namin dyan ha.
Sorry sa cameraman.
I love you. I love you.
Mahal ko kayo. Anyong.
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 Anyong sanyo.
Anyong tao.
Anyong, naganyong tao.
<laughs>
Mga basher namin dyan, magsabi lang ng totoo ha. Tama itong ginagawa namin. Anyong.
Tao.
Huwag kayong mahiya.
Huwag mahihiyang magtanong.
Alright. Okay.
Tapos na sila guys. Si anyong tao.
Okay. Thank you.
Thank you for watching the vlog.
Mama, chup chup. Anyong.
Anyong, thank
Opa, anyong tao. Huwag kayo mahiya.